Ngayon ko lamang po napagtanto na napakalaki talaga ng problema ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ng bansang Pilipinas. Well, maiksi lamang po yung ating video, mga ka-explore. Kaya kung sino man yung bago dyan at nanonood na, <laughs> maraming salamat sa inyo. But then, sana po wag niyo naman pong kalimutang i-subscribe yung ating munting channel. Paki-like na rin yung video at kung hindi naman kalabisan, libre lang naman pong i-share. Okay? So, yun na nga po. Alam nyo, nung unang lumabas ang balita, ito po ay patungkol po sa balita na 20 pesos na bigas. Oo, eh, nakapagtataka, no? Agad kaagad itong pinintasan, oo, siniraan. Oo, alam naman natin kung sino-sino yung mga yan, ano? Lalong-lalo na po, ang kauna-unahang namintas dito ay ang ating Vice Presidente na si Sara Duterte. At ang sabi pa niya, eh, ito daw ay gagamitin sa pangbubudol. Oo, pangbubudol daw ng mga tao kasi nalalapit na naman daw po yung eleksyon. Itong ating inaabangan, itong midterm election. Ano po? Tinawag pa nga niya itong ano eh, hindi daw ito pang tao, kundi ito daw po ay panghayop. At sinabayan pa ng pagpapakalat ng mga DDS ng video na may nabubulok na bigas at yun daw yung ibebenta ng gobyerno. Advance talaga mag-isip ang mga ito, mga kababayan, mga ka-explore, no? Wala pa nga eh. Hindi pa nga po nagsisimula. Oo, hindi pa nagsisimula yung bentahan nitong 20 pesos na bigas. Eh sila, meron na pong inilabas na bigas na tigbe 20 pesos daw. Na yun nga, nakita naman natin sa video na parang lumang-luma na yung bigas. Eh, paano po nangyari yung gano'n, ano? Nakapagtataka naman itong mga ito. Sa totoo lang po, itong mga DDS na ito, sila po ang mas malaking problema ng Administrasyong Marcos. Yan, ang katotohanan po. Yung problema sa kahirapan, yung problema sa kagutuman, kawalang trabaho daw, hindi na po yan ang mga major problem ng ating bansa. Dahil sa totoo lamang, eh, magaganda po ang mga programa ng ating Pangulong BBM upang ang mga ito ay mabigyan ng tamang solusyon. Yan. Ang totoo niyan, eh, bumababa na po ang tinatawag nating unemployment rate. Oo, ganun din po ang kagutuman. Nababawasan na po yan. Nakakapagbayad na nga rin ang ating gobyerno sa ating utang eh. Yung utang ng bansang Pilipinas, nababayaran na paunti-unti ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya para sa akin, ang Pilipinas ay unti-unti nang nakakabangon mula po sa pagkakalugmok nito sa nakaraang administrasyon. Oh, di ba?
Ang nagiging malaki at pinakamalaking balakid ngayon sa pag-unlad ng bansa natin, itong bansang Pilipinas, ay ito pong mga DDS. Opo, wala nang ginawa kundi kumontra. Oo, kumontra ng kumontra, sita ng sita, puna ng puna. Pero pag tinanong kung meron silang magagawa, ayon, wala po talagang magagawang tama. Wala pong magagawang tama ang ating gobyerno. Dahil para sa kanila, sila lang po ang tama. Sila lang po ang gumagawa ng tama, itong mga DDS. Ang batas or yung tinatawag na rule of law, pag hindi pabor sa kanila, eh mali. Pero pag pumabor sa kanila, iyon ang tama. Nakakatawa. So mabalik nga po tayo sa bigas. Pero hindi pa nga po umaarangkada eh. Tinadtad na kagad ng pamimintas eh. Grabe. Ang roll out po ng programang ito ay sa May 1. Opo, sa 1 po ng Mayo. Ibig sabihin, wala pa po silang nakikita na bigas, iniisip na nila kaagad. Oh. <laughs> Iniisip na nila kaagad na ito po ay panghayop. Ano ba naman kahayupan ito? Alam niyo mga kababayan, mga ka-explore, ang bigas na ito ay ani po ng mga magsasakang Pilipino. Kayo pong mga DDS, ani po, produkto. Oh, bigas po na produkto ng ating mga magsasakang Pilipino. Yan po ang pinag-uusapan. At wag na wag po ninyong sasabihin panghayop. Grabe kayo. O ito, panuorin po ninyo ito ha. Panuorin ninyong maigi.
Nakapwesto ng nasa 11,000 bag ng bigas ng National Food Authority sa kanilang warehouse sa Cebu na ibebenta na sa publiko ngayong linggo. Dinipensahan naman ng Cebu Provincial Government ang 20 pesos kada kilong bigas ng Pangulo mula sa mga pambabatikos. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Ipinasilip ng National Food Authority Region 7 ang sako-sakong bigas na nasa kanilang warehouse sa Cebu City. Inisyal pa lamang ang 11,000 sakong bigas na ito na ipamamahagi sa lalawigan ng Cebu para sa pagbebenta ng 20 pesos kada kilo.
So for the P20 program, no, we are very ready here sa NFA Cebu and piniprepare na nga po namin yung mga stocks namin, and in fact po is andito po yung ating mga classifiers from NFA Cebu Branch Office to check the stocks that we will release to the LGUs for this program.
At ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung hitsura ng bigas. Ito yung quality ng bigas na simula ng ibebenta within this week.
At gaya nga na ipinangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ito na yung 20 pesos kada kilo na bigas. Ayon sa NFA, meron pa silang mga karagdagang mga sako-sakong bigas na hinihintay na augmentation mula sa ibang rehiyon. So within this week, sisimulan na ang pag-roll out nito. At ito, titikman din natin naman yung inihanda nila para sa atin na NFA rice na niluto nila. Maraming salamat po <laughs> sa inyo, mga ma'am. And tikman natin. Ito na yon, sinaing na NFA rice. Nagpasample pa talaga sila para sa atin. At titikman. Ayan, this is how it looks like. Parang same lang talaga sa usual na klase na bigas na mabibili sa mga merkado. So ito yung quality ng bigas na sisimulan ng ibenta within this week na 20 pesos kada kilong bigas sa ilalim ng programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pagtitiyak ng NFA, hindi mga lumang stock na bigas ang kanilang mga ipamamahagi sa mga LGU.
Every time may i-issue kami is nilalagyan namin ang aming mga documents na in good condition or of good or fit for human consumption po yung aming stocks na i-distribute.
Dinepensahan naman ni Cebu Governor Gwen Garcia ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas na programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. matapos umani ng mga pambabatikos mula sa iilan.
Because we'd like to implement this ASAP. The people have been waiting for too long. I know nga kalit og reaction dayon. Nga karon na lang kanusa pa man. Di mo? Napa. Vote buying. Ay, saan pagka vote buying ana nga bayran man in tao na. How can that be vote buying?
Nasa 65,000 bags na bigas mula sa iba't ibang rehiyon ang inaasahang darating sa warehouse ng NFA Region 7 sa Cebu City sa mga susunod na araw hanggang sa susunod na linggo. Indikasyon sa nalalapit ng pagtupad ng pangako ng Pangulo.
O, ayan po. Anong sabi niya? Quality. Ang ibig sabihin, eh, masarap. O, eh, di ba? Eh, papaano nga ba naman hindi magiging masarap? Eh, ito po yung nabibili sa kasalukuyan na halagang 33 pesos. Ang totoo niyan, yan din po ang binibili ko. Masarap po yan, masarap. Ngayon, reklamo, reklamo, reklamo pa rin kayo.
Sa totoo lang po, gaya ng sinabi ko po kanina, ano po, kayong mga DDS ang talagang problema ni Pangulong Bongbong Marcos. Kayo ang talagang problema ng ating gobyerno. Kaya tama lang siguro yung iniisip ni VP Sara at saka itong si Senator Imee Marcos na itong nangyayari ngayon ay pagdidemolish daw, ididemolish ang mga Duterte. Eh kung akong tatanungin, tama lamang po para mawala na po ang problema ng ating bansa.